Recipe ko for today. Ito na naman yung ating lulutuin ngayon. Kaya naman samahan niyo ako sa aking recipe.
I don't know where the story is going. What on earth did he see here? Do yours here. Okay.
Mayroon tayong tatlong hiwang chicken.
No, I'm joking.
Aray ko, baby, Taro. Taro! Okay, start na tayo. Ito nga pala ay hiniwa-hiwa ko ng maliliit itong ating chicken. At ngayon, ito lang yung ating sibuyas na ilalagay. Dalawang pirasong sibuyas, tsaka yung garlic. Hiwain lang natin siya ng maliliit. Ayan. Pwede nyo pa rin naman liitan yan. At yan naman ay panggisa. Ganito rin yung ating sibuyas. Hiwain lang din natin siya ng pa-square. Maliliit lang din. Or depende sa hiwa nyo. Kahit naman hiwain nyo ng ganyan lang ay pwede naman. At ito nga, nahiwa ko na yung ating bawang tsaka yung ating sibuyas. At ngayon naman ay tap lang natin to ng tissue paper yung ating chicken. Ganun lang naman. At kung wala naman kayong tissue paper ay lagay nyo lang yung inyong mga chicken sa strainer. Pwede naman yan. Hintayin nyo lang siya na madrain yung kanya excess na water. Ganun lang kadali. Kailangan ko na siyang punasan dahil nga sa ang oras natin ay 5 p.m. na. At ito nga, naglagay na ako dito ng asin, tsaka yung ating paminta. Yan. So, ganyan lang naman din. At pagkatapos nito naman ay ready ko na itong ating kawali. Ayan nga yung ating kawali at lalagyan ko siya ng oil. Maglagay lang kayo ng tamang oil sa inyong mga kawali. Ayan. Sakto lang yung ilalagay nyo para naman hindi sayang yung oil. At ito na nga, ilagay na natin yung ating chicken. Ganyan lang din. Hilera lang natin yan dyan. At pagkatapos nga natin ilagay ay takpan lang natin ito hanggang sa mag-brown yung kanyang ilalim. At ito na nga, check natin tong ating chicken. Ayan, baliktarin na natin. At ayan nga, ganyan lang, light brown. Baliktarin lang natin silang lahat.
I witnessed a murder. Oh, is this for the murder game? Please. When I smile, did I not witness a murder? Did I not witness a murder? This isn't in first person, like it's not. But you communicate with the video.
After natin baliktarin ay takpan naman natin hanggang sa maluto yung kabila. And then ngayon, check naman natin yung ating chicken. Ayan, so ngayon lagay natin dito sa plato.
So, hindi naman siya mahirap lutuin guys. At ito nga, tatanggalin natin yung mantika niya, babawasan natin. Mantika yan ng chicken at yung ating nilagay nga na mantika. At ngayon, saka naman natin ilagay yung ating sibuyas at igigisa natin siya dito sa ating pinagprituhan ng ating chicken. Ayan. So, yung ating chicken ay hindi siya yung pritong-prito at yung nag-light brown lang siya. Ganun lang ginawa natin. Hindi pa yung luto guys. At ngayon naman, ilalagay natin yung ating garlic, yung ating bawang. At yan nga, inuuna ko talagang igisa yung ating sibuyas dahil nga sa kapag bawang yung ating inuna ay madali siyang masunog. At ito na nga, ilalagay ko na yung ating chicken. So, ganyan lang po kadali yung ating pagluluto ng chicken na may nestle cream. Ayan. So, ganito lang din naman. Simpleng recipe lang naman yung ating iluluto ngayon. Ayan. At ito nga, lalagyan na natin siya ng butter. Ayan. Lagyan ko siya ng butter dahil nga sa parang masarap kasi pag may butter. So, dahil nga sa, depende naman yan sa inyo. Optional naman yan kung gusto nyo lagyan ng butter or hindi, pwede naman yan. At ito nga, lalagyan na natin siya ng creamer. Ito yung ating nestle cream. Ayan. At ito nga, hindi natin inubos yung ating nestle cream. Titingnan natin at kung mamaya, depende na lang guys kung magdadagdag pa tayo ng nestle cream, no. Basta ako, ito okay na ito at mamaya lalagyan natin to ng water. Kasi nga guys, yung ating chicken ay hilaw pa yan. So kailangan natin lagyan ng tubig, konting tubig lang. Yan. Pagkatapos nga pala natin lagyan ng tubig ay ngayon takpan muna natin siya. Huwag muna natin siyang haluin. At ito na nga ang ating chicken. Luto na siya guys. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.